Po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat at sa inyong mga taga-subaybay po.
Salamat po. Sir, mayroong nabanggit ko na sa inyo ano, yung sinasabi ni Presidente, isa lang naman sa mga dahilan na mga pagngitngit ngayon ng kalikasan natin, yung lalo na yung pagbabaha, overpopulation dahil daw pinuputol ang mga puno doon sa mga lugar, pinagtatayuan ng mga bahay, at sa dami ng tao, yung mga dating spillway, natatabunan na na ngayon ng mga bahay. Pero tanungin ko muna po muna kayo, sir. Ilan na po ba ang populasyon natin ngayon dito sa Pilipinas? Ilang milyon na po ba ang mga Pilipino sa kasalukuyang panahon?
Opo, base po dun sa ating 2020 Census on Population and Housing, nasa 100, mahigit 109 million na po tayo nung 2020. At base po dun sa latest na estimate po ng population projection po ng Philippine Statistics Authority, mga nasa 100, ano na po tayo ngayon, ano, mga 112 na million, ano, for this year. So
So, tumaas na.
medyo bumagal nga po yung ating ano, yung population growth rate, pero po yung absolute number medyo significant pa rin, ano, yung ini-increase niya.
Ayun.
No, kasi nga po medyo malaki na yung population base, so that means talagang kahit 1% increase pa yan, medyo substantial pa din ang ini-increase natin by numbers.
Yun ang sana Yun, isa nga yun sana sa sunod kong tanong sa inyo, ito po bang pagtaas ng bilang? Mabilis po ba ito yung phasing niya o bumagal? Ano po bang lagay?
Nakikita na po natin yung pagbagal po ng ating population through the years. Actually, nasa nung 2015 to 2020, naitala lang po ng 1.6% annually ang kanyang population growth rate. Actually, mas bumagal po siya noong panahon ng pandemic because of the excess deaths at saka yung lesser fertility o yung live births, no, pinanganak.
Pandemic.
So medyo yung estimate ng ano, bumagal lang yung nadagdag sa atin since the 2020. But still, ano, tinitignan natin siya dahil nga may pandemic factor by next year kasi 2025 po ay meron po, ngayon nagsasagawa na po tayo ng census, so by next year we would know kung yung in terms of the actual, kung ilan na po talaga tayo na ano na Pilipino by 2025.
Ayun, oo. Kumbaga, by next year, may update tayo, sir, kung ilan na yung kabuuang bilang ng mga Pilipino. Tama po?
Opo, kasi nagsasagawa na po tayo ng mid-decade census. Ano? So, at least may actual count na po tayo, updated na actual count after the pandemic. So, the first ever na census after the pandemic. So, we'll know kung ano yung impact talaga ng pandemic dyan sa population growth rate natin.
Alright. Sa data po ba ninyong hawak sa ngayon, sir, mayroon ba kayong bilang, halimbawa nung sa isang pamilya, ilan na yung pinakamarami na napoproduce na anak? <laughs> Kasi nung mga dating panahon natin, umaabot ang isang pamilya, yung mag-asawa, mayroong hanggang 13 to 15 na mga anak.
Opo.
Mayroon pa bang ganun, sir, ngayon o isang anak na lang?
Opo, yung base po dun sa ating 2022 National Demographic and Health Survey, meron po tayong tinatawag na total fertility rate. Ito po yung bilang ng anak na maaring ipanganak po ng isang kababaihan na tinatawag natin nasa childbearing years or 15 to 49.
Okay.
So yun po kasi is international definition ng childbearing years eh, 15 to 49. At base po dun sa data na yon, nung 2022, nasa 1.9 children na lamang po, no, ang pinapanganak.
Oh.
So mga nasa dalawa.
Dalawa.
And that's significant decline from the 2017 figure na 2.7, no, mga nasa tatlo.
Patatlo.
So isang anak almost ang nabawas at dun sa ano. But again po, yung data po kasi that was 2022. So that means na may pandemic factor pa din.
May pandemic pa.
Opo, yun. So isa rin yan sa binabantayan natin and fortunately by next year din, <laughs> meron po tayong updated na survey na gagawin.
Makikita natin. Ayun. Parang siguro nakakatulong din yun, ano, yung mababawasan yung mga iniaanak <laughs> sa mundo, sa Pilipinas. Kasi kumbaga habang dumadami ang populasyon natin, aba eh tumataas din ang gastusin ng gobyerno kasi kailangan may mga suporta rin yan galing sa gobyerno, yung mga social services na ibinibigay ng pamahalaan, hindi po ba?
Ang pinaka ano po natin kasi, main consideration po natin sa population is still sila tayo, positive pa rin po sana yan, ano, kasi tao pa rin naman talaga po ang most valuable resource, ano, ng pamahalaan.
Human resources.
At tayo pa rin, yes, tayo pa rin po ang nagpapalakad ng gobyerno, gumagawa ng nagsumusulong ng kaunlaran. Ang ano lang po, nagiging issue lang po kasi ang population kung ang quality, no, yung kalidad ng ating populasyon ay hindi siya sumusuporta, ano, sa kaunlaran, no? Like for example, dahil sa sobra yung bilang ng anak sa kakayahan ng isang pamilya na mabigyan siya ng sapat na investment sa pag-aaral, sa kalusugan at sa kanyang mga basic needs, doon nagkakaroon ng problema, no?
Yun.
Eventually, magdedepende sila sa government, no?
Right.
Pero ang polisiya naman natin is hindi naman natin talaga sinusulong na dapat mas ganito ang bilang ng anak. At ang ano lang is kakayahan, no, na nakatuon lang tayo dun sa kakayahan na kahit ilan yung bilang ng anak mo basta kaya mo siyang mabigyan, oo, na magandang buhay.
Correct. Kaya mong suportahan.
Parang ganun po yung ano natin. Actually, we go beyond yung kayang buhayin kasi kaya naman buhayin po talaga eh, di ba? <laughs> Pakainin mo lang yan ng ano, magsusurvive naman yan. Pero yung magandang buhay ang emphasis natin.
Yeah, mm.
Ibig sabihin, nakapag-aral, malusog, skilled, at eventually, kapakapakinabang sa pag-unlad at sa sarili niyang buhay, sa sarili niyang pamilya, may kakayahan silang makamit yung kanilang aspiration din bilang isang pamilya.
Correct. Yun. Ayan. Ang Commission on Population and Development po ba, sir, ay may pakikipag-ugnayan ba kayo sa mga ahensya ng gobyerno para kumbaga tapikin sila o sabihin sa kanila na malaki na po ang itinaas sa populasyon natin sa ganitong panahon, o kaya sasabihin nyo, bumagal po ngayon yung pagdami ng Pilipino? Kumbaga ay para magkaroon ng idea ang gobyerno kung saang aspeto ba sila dapat na mag-adjust doon sa mga programa para sa mga Pilipino. Kasama ba yan sa mandato ninyo?
Oh. Yeah, precisely po. Kami po yung kumbaga parang konsensya ng <laughs> mga pamahalaan na nagsasabi na i-consider natin itong impact ng population sa ating ginagawa.
Oh, yun.
Katulad po nung konteksto na nabanggit po ng ating presidente, talagang malaki po yung malaki po yung kinalaman talaga ng population sa mga nangyayaring ano po ngayon, mga environmental issues, especially sa mga urban areas, no?
Yun. Yes.
Kasi talagang we have the phenomenon of rapid urbanization. And minsan yung pagpasok ng mga tao, yung urbanization pala natin, by the way, ay ano po siya, no, ang kanyang main cause is internal migration, no? Ibig sabihin talagang yung pagpasok, no, ng tao at syempre yung ano na din, yung fertility sa isang lugar. At kapag hindi po na set up yung tamang mekanismo sa pag-manage ng influx ng ng migrants, talagang ano po, no, nagkakaroon tayo ng mga negative effects, ano, of unmanaged urbanization, no? At lalo na sa kapag ang nangyayari po diyan is unregulated encroachment, tapos hindi maganda po yung pagpaplano, ano, sa mga land use natin, hindi nakikita po yung paano i-manage dapat yung population, lalo na doon sa kanilang mga human settlements. At syempre yung impact niya doon sa mga services na kailangan hindi na paghandaan. So diyan po nangyayari, ano, na medyo nagkakaroon po tayo ng mga urban, yung mga perennial urban problems po natin such as congestion, flooding, crowding, even kung mga ano ngayon nangyayari ngayon ng mga environmental issues such as itong flooding, no, medyo ano po talaga. And plus the fact na syempre ano na rin, coupled na rin po dyan sa yung mga behavior ng tao, no? <laughs>
Yon, sa pagtatapon ng basura, sabi nga.
Yes. Oo nga po. So, eh, kung yung isang tao ay walang malasakit, ano, sa kalikasan, eh, nadagdagan pa ng buong pamilya. So, that means talagang at the aggregate level, medyo may problema po tayo, ano, sa kalikasan po talaga. So, talaga pong ano, malaking factor po yung population sa pag-siguro, no, na pagkaroon tayo ng sustainable ano po talaga, environmental development.
Ayan. Ito po, having said that, Sir Tacardon, ano ang pwede niyong mairekomenda o pwede kayang gawin ng pamahalaan at syempre sa tulong na rin ng publiko dapat para maibsan yung ganitong lumalalang epekto sa kalikasan nung tumataas na bilang ng populasyon natin?
Opo, ang unang-unang ano po namin, sineset up po natin is para masolusyonan ng isang problema, dapat meron kang datos. No, malaman mo kung ilan ang mga population mo doon sa isang area, at ilan ang pumapasok, ilan ang lumalabas. Kaya po ang kami, nagsusulong po kami ng yung tinatawag nating Registry of Barangay Inhabitants and Migrants. Ito po yung mekanismo na nagre-rehistro po yung mga pumapasok, no, sa isang barangay, sa barangay government, ano, para and profiling po to ng household, no, para malaman natin ilan na in real time, more or less, yung kung ilan na po yung pumapasok, so that kapag nagplano po yung barangay sa kanyang, kasi required naman po sila na magsagawa ng mga ano eh, mga plano para sa halimbawa land use, yung paggamit po ng land, tapos pag ano po ano yung mga climate change adaptation plan.
Right.
In fact, ang dami pong mga plano no na dapat nilang <laughs> i-set up para masiguro po yung pag-unlad. At sa amin, ang mahalaga is kapag tayo po nagsasagawa ng mga programa kasi dapat nakabase yan sa pangangailangan, sa actual na sitwasyon ng mga tao. So dapat yung ano, yung namamahala, alam niya kung ilan ang tao, sino-sino yung mga tao niya na like yung characteristics of the population, mga bata ba yan, matanda pa yan, at adult ba yan.
Right.
Kasi magkakaiba po yung kanilang mga pangangailangan eh.
Correct.
So, oo, so yung matalinong pagpaplano, matalinong gagawa ng mga programa para maging responsive siya sa pangangailangan ng tao. Yan po yung aming isinusulong, no, para maging mas conscious lang, no, conscious yung kasi hindi rin naman po namin mandato talaga yung mag-implement ng mga programa. So, kumbaga parang ang mandato lang namin is palakasin lang yung kakayahan ng mga institusyon, relevant institution, na maisiguro na magkaroon ng tinatawag naming people-centered development, no? So yung nakukonsidera yung pangangailangan talaga ng tao.
Yun.
Hindi po yung tipong gawa ng gawa ng mga proyekto na pagdating ng panahon na hindi pala kailangan ng tao <laughs> yung kanila na nagawa.
Yun. Oo, parang oo, hindi nag-match. Parang nagsayang lang tayo ng pondo niyon. Anyway, sir, mga anong panahon next year na maglalabas kayo ng latest figure para dito sa number of population ng Pilipinas?
Opo. We don't know po sa ano no, sa schedule, pero you can PSA po kasi ano ang nagsasagawa po ng census po.
PSA. Right.
So you can ano po check po sa kanilang website kung kailan po ano magkakaroon ng release ng official result po ng census natin.
Alright. With that, Deputy Executive Director Tacardon, sir, salamat po sa oras po ninyo at huwag po kayong mananawa, ano sir, kapag kami nakikipag-ugnayan sa inyo.
Opo, opo. Maraming salamat din po sa pagkakataong binibigay niyo sa amin.
Salamat po. Good morning po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si Deputy Executive Director ng Commission on Population and Development, Lolito Tacardon.